Hindi man sang-ayon, nirerespeto raw ni Vice President Sara Duterte ang desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na pag-aralan kung dapat nga bang bumalik ang Pilipinas sa International Criminal Court o I C C. Sabi niya, ang Pangulo ang chief architect ng foreign policy ng bansa at nasa poder nito ang pagdedesisyon. Pero para sa kanya, hindi dapat makipagtulungan ang Pilipinas sa I C C.
We will continue to um, reach out to the Department of Justice regarding our position on this matter.
Hinimok naman ni A C T Teachers Party List Representative France Castro ang pangalawang Pangulo na makipagtulungan sa ginagawang pagdinig ng Kamara. Anya, ang House Committees on Justice and Human Rights ang tamang venue para talakayin ang usaping ito. Tiniyak niya ring mapapakinggan ang panig ng Bise Presidente. Bukas ang susunod na hearing tungkol sa mga resolusyong may kinalaman sa I C C.
Pero as a president, dapat maging uh, modelo din siya sa pagsunod doon sa naging desisyon ng Supreme Court. No less than, than the Supreme Court uh, said that uh, we should cooperate. So the Philippines should cooperate sa anumang mga magiging um, hearing or activity ng I C C dito.
Itinanggi naman ni Castro na ginagamit ng mga kritiko ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga resolusyon sa Kamara para gipitin ito. Sabi niya, matagal nang dapat inimbestigahan ang giyera kontra droga pero hindi ito magawa dahil nasa pwesto pa noon ang dating Pangulo.
Sa bahagi namin ng Makabayan, hindi namin ito ginagamit ano, against sa mga Duterte. So ang resolution namin ay para bigyan ng hustisya. Uh, uh, resolution namin para mag-imbestiga yung I C C dito ay para makamit na yung long overdue na justice ng, ng mga biktima at pamilya ng extrajudicial killings due on uh, war on drugs ni Duterte.
Ipinagtanggol din ni House Speaker Martin Romualdez ang mga mambabatas na nagsusulong ng mga resolusyon para makipagtulungan ang Pilipinas sa I C C.
Uh, sense of the House naman yan eh. Yan ang mga hinaing ng ibang mga uh, kongresista.
Xianne Arcangel, C N N Philippines.